Ano nga ba ang senyales ng aso sa panaginip? Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video. Ang videong ito ay isang gabay lamang. Ang astrolohiya at ang mga bituin ay siyang nagbibigay linaw at pahiwatig upang mailahad ang ating katanungan. Ang ating koneksyon at tiwala sa Diyos ang siyang makapangyarihan sa lahat, kasabay ng paggawang kabutihan sa ating kapwa at disiplina sa sarili ang siyang mananaig. Paalala lamang, ang videong ito ay para lamang sa mga taong may sapat na paniniwala. Kung sa tingin mo ay hindi angkop na mapakinggan ang mga susunod na video, ay maaari mo nang i-skip ang videong ito. Narito ang tatlong senyales ng aso sa panaginip. Ang unang senyales ng aso sa panaginip, kapag nakita mo itong hinahabol ka ng aso at tila parang galit na galit ito sa'yo, ito ay sumisimbolo na may taong lihim na nagagalit sa'yo. At kung sino yung taong nakita mo sa gitna ng panaginip na hinahabol ka ng aso, tandaan mo lamang na yun ang taong may lihim na galit sa'yo. Kaya't pinapaalalahanan ka ng panaginip na hinahabol ka ng isang aso na kailangan mong mag-iingat sa taong ito. Anumang oras ay maaaring hindi ka ligtas sa taong ito. Kaya't nagbibigay ito ng paalala sa iyo na kailangan mong ingatan ang iyong sarili mula sa taong ito dahil hindi mo alam kung ano ang kanyang pinaplano sa iyo. Ang pangalawang senyales naman ng aso sa panaginip, ito ay patungkol sa napulot ka ng aso sa kalsada. Alam mo bang ito ay sumisimbolo ng isang pagtatraidor ng isang malapit na kaibigan? Maaaring ito ay sumisimbolo na masasayang ang lahat ng iyong pinaghirapan o pagmamahal mo na ibinigay mo sa taong ito. Pinapahiwatig ito sa totoong buhay na tila parang ituturing mo siyang parang kapatid, subalit pagkalipas ng mga ilang taon ay papakitaan ka niya ng hindi maganda at talaga namang sakit sa kalooban ang ibibigay niya sa'yo. Yan ang kahulugan na nakapulot ka ng aso. Kaya't pinapaalalahanan sa panaginip na ito na mag-iingat ka at huwag basta magtitiwala sa taong nasa paligid mo. Kahit man ito ay palagi mong kasama o ang malapit mong kaibigan ay huwag ka masyadong magtitiwala sa kanya. Ang pangatlong senyales ng panaginip ng aso, ito ay ang Nakikipaglaro ka sa mga aso, o kaya naman isang grupo ng aso ang tila nakikipaglaro sa iyong panaginip. Alam mo bang ito ay sumisimbolo ng isang panlilinlang na magaganap sa iyong buhay? Pinapaalalahanan sa panaginip na ito na ingatan mo ang iyong abilidad at talino. Dahil anumang oras ay may mga taong nasa paligid mo na gustong umangkin ng iyong kakayahan at ng iyong pangarap. Kaya't ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong mag-focus sa iyong sarili.